Beware sa Scampany na to, napakaraming sumugal. Ayan mga ma'am sir, yung topic natin ngayon is about Metamax. We're talking here not just five thousand, ten thousand, twenty thousand, hindi. So we're talking about here around hundreds of thousand, even million guys. So sino ang hindi guguho ang mundo? Sa isang iglap ay naglaho na parang bula itong si Metamax. So disclaimer lang mga ma'am sir, ito po ay based lang sa research ko and personal experience na rin dahil na-try nga natin mag-invest kuno dito kay Metamax. At ito nga ang nangyari. So para na rin makapagbigay ng review or honest review sa inyo about this Metamax, kaya gumawa tayo ng video na to ngayon. Well, sa akin kasi mga ma'am sir, hindi naman ganun kalakihan yung ininvest ko dito. Pero yung iba na nababasa ko sa F B group, sa G C, sobra hundred thousand yung mga perang pinasok nila dito kay Metamax. Eh, nakakaawa lang dahil yung iba nangutang pa talaga para lang maipang-invest dito kay Metamax. Paano ba naman kasi mga ma'am sir, sino bang hindi maiinganyo sa ino-offer na kitaan o mga rewards nitong si Metamax? For example, ako, avail ko yung one star or yung first star, which is worth of ninety dollars. So let's say nagpasok ako ng five thousand seven hundred para ma-avail ko lang yung one star na yon na worth of ninety dollars. Sa pag-avail ko nun, meron ako kaagad na cashback na sixty dollars. Imagine, more than fifty percent kaagad yung ibabalik sa'yo. Kung iisipin mo lang, kung talagang nag-iisip lang talaga tayo, too good to be true, parang walang ganon eh. Walang ganon na mag-i-invest ka, then agad-agad babalik sa'yo more than fifty percent na cashback. Di ba? Karamihan kasi tingnan nyo sila siya, di ba? Pag nakarinig tayo ng cashback sa Lazada, Shopee, magkakano lang yung cashback na tinatawag. Pero dito kay Metamax, sino bang hindi maiinganyo? Di ba? More than fifty percent yung cashback. So, katulad nga ng ibang platform, so maswerte yung mga nauna. Oh, nakatikim ng payout, nakapag-withdraw ng ilang beses, pero yung mga nasa hulihan, yun ang nakakaawa. Lalong-lalo na yung mga uplines, talagang kung sa R O I is nakabili na yan ng mga ari-arian nila, pero kamusta naman yung mga nasa huli?
At ito ang pinaka nakakatawa sa lahat kasi meron pa event nga to si Metamax na nagkagulo uh, nung una sa Okada, tapos nalipat sa Kingsford Hotel, which is uh, may mga pumunta naman na representative ng first day, pero nung mga sumunod na araw, naglaho na parang bula na lang ang mga representative ni Metamax. So, wal so hindi man lang sila nagbigay ng abiso na nag-exit na pala sila. So parang pinlano, no? Yung, so yun mga ma'am sir, no? Uh, masakit isipin, no? Ang daming sumugal ng mga Pilipino dito, no? Mga O F W dito sa scam company na to na Metamax. Actually, yung ino-offer talaga niya is, kaila, is magre-rate ka eh. I-rate mo yung mga video, di ba? Yung mga video, eh, five star or four star to five star, ganyan i-rate mo siya. And, but before mo i-rate, kailangan mo munang panoorin ng ten to eleven seconds bago ka makapag-rate. So, yun yung pinaka-main na ino-offer nitong Metamax. Yun daw kuno. Pero, sa totoo lang, investment talaga yung labas ng uh, Metamax. Nakikita rin dito yung Ponzi scheme eh. I don't know ah. Pero kasi grabe yung mga invites eh. Kasi halimbawa may na-invite ka, tapos yung na-invite mo, tapos may na-invite pa yon, nagkakaroon ka pa rin ng commission dun. So sino ba ang hindi maiinganyo? Kaya yung ibang mga upline, grabe libo-libo talaga yung mga na-invite nila dito. So start nagkagulo nung nagkaroon ng S E C advisory eh. Si Coins P H, uh, tsaka si GCash, GCrypto, restricted na doon si Metamax. So, start nung nakatanggap na nga S E C advisory na yon, doon na medyo iba na yung takbo ng withdrawal ng mga tao. Based sa mga dating nagwi-withdraw, hindi na normal yung uh, tagal ng withdrawal. So hanggang ngayon, wala nang nakapag-withdraw dito kay Metamax. At ayon kay Miss Jenny, which is siya yung founder and C E O nitong Metamax. I don't know if that is her true face yung nakalagay dyan sa picture na yan. Pero I doubt na kung yan talaga yung ano niya or gumamit lang yan ng picture ng ibang tao. So for me, mga ma'am sir, Metamax considered as a big, big scam.
Ito mga ma'am sir, tingnan nyo oh, yung apps website ni Metamax. Wala na. 'Di ba? Wala na, burado na. Web server is returning an unknown error. Ewan ko ba sa ibang mga uplines dito kay Metamax kasi grabe binibigyan nila ng false hope yung kanilang mga members na obviously scam na oh, hindi na ma-open. Pero yung iba talagang <laughs> binibigyan pa nila ng false hope. Ewan ko ba, pera-pera talaga.
Pero mga ma'am sir, ito lang yung sa akin. So, kaya gumawa rin ako ng content is to give you warning. So mga ma'am sir, beware sa mga ganitong klaseng Scampany ha. So obviously, uh, doon pa lang sa uh, ino-offer nila too good to be true na yan.
Tignan nyo tong uh, announcement ng C E O na Jenny nung June thirty. I am now telling you clearly that Metamax has closed down. O, di ba? Ganun, ganun lang. <laughs>
Actually, ito kasi yung mapapansin ninyo ah, sa mga ganitong Scampany kasi scam company. Diba? Scampany na lang for short. Pansin ninyo, hindi tumatagal ng five years yung mga yan. So, yung iba months lang. So, itong si Metamax, nag-anniversary pa nitong March. Nag-anniversary pa siya. Pero hanggang June na lang. Kasi pagdating ng July, yesterday, so wala na. Diba? Wala na, uh, as in totally confirmed na uh, Metamax is a scam. At ito pa, another reason na kaya ginawa ko tong video na to is para mai-announce sa inyo na itong si Metamax ay may ginawa. Okay? May ginawa na bagong kalolokohan ng mga tao. Yung ginawang website ni Metamax, halos the same lang din ng kay Metamax. Nagkaiba lang sa pangalan. So, ipapakita ko sa inyo.
So, for your awareness po mga ma'am sir, ito na po na naman ang ginawang bagong website para sa panloloko ni Metamax. Ayan, para marami na namang mabiktima. Nakalagay na pangalan na naman nila is Traffic Ad. Yung website, ayan o, new traffic dot club. So, tandaan nyo yan mga ma'am sir, naku po, wag na kayo magpabiktima. So, si Metamax, pabago-bago lang yan ang pangalan, pero yung mga modus na yan, iisa lang. 'Di ba? Iisa lang. Gumagamit lang sila ng iba-ibang pangalan ng mga platform or ng company nila. At kung mapapansin niyo, parehas na parehas, kopyang-kopya kung ano yung uh, display niya kay Metamax, ganitong ganito dito kay Traffic Ad.
Pag nakita yan, considered as scam na yan mga ma'am sir. So, so it's your choice na lang po kung magpapaloko pa kayo. Pero merong mga katulad nito, mga content creator na nagpapaalala sa inyo para hindi na kayo maloko. So kapag naka-encounter kayo ng katulad ng mga ino-offer ni Metamax na manunood ng video, and then magkakaroon ka ng dollar, and then dollars, may cashback ka na more than fifty percent na babalik. So guys, it's too good to be true. Okay? Walang ganon. Walang shortcut, mga ma'am sir. So, tsagain na lang natin yung mga uh, another source of income na magkakaroon tayo ng profit na pakonti-konti kesa yung magsusugal tayo na alam naman natin sa sarili natin na bandang huli, masusunog lang din lahat ng ating pera.
So kapag uh, nakita ninyo na official na lumabas na at maraming nag-i-invite gamit-gamit ang platform na to or, or website na to or yung apps na to, guys, i-report nyo kaagad sa S E C. Okay? Para wala nang maraming mabiktima. Kasi once na nireport niyan sa S E C, katulad ng nangyari kay Metamax, di ba? So doon sila nag-start nagkagulo. Kasi nga, alam nila sa sarili na na-scam talaga yung mga ino-offer nila. I suggest na once na ma-encounter nyo ito, it's either na iwasan nyo na or i-report nyo kaagad sa S E C. Mga ma'am sir, naiintindihan ko po kayo na, di ba, katulad ko, sino ba ang hindi uh, gusto na umangat sa buhay, di ba? Pero uh, kung ganito namang paraan na parang nagsusunog lang tayo ng pera, di ba? Sugal to eh. Malala pa to sa sugal eh. Diba? If I were you, iwas-iwasan nyo yung mga company na to. And kung kayo naman po ay ini-invite, make sure na kailangan uh, pag-isipan nyo mabuti, di ba? Eh, huwag po kayong uh, sumali sa mga ganito kung yung perang gagamitin ninyo is, is yung inyong savings, yung inyong emergency fund, or nangutang pa kayo. So, para lang isugal sa mga ganitong walang kasiguraduhang mga side hustle na to like Metamax. So, I suggest mga ma'am sir, tigil-tigilan niya na. Marami diyang mga legit na pagkakakitaan guys, kahit pa konti-konti ang profit, ulitin ko, di ba? Katulad ng sinabi ko kanina. Kahit pa konti-konti yung profit, ayan, pagtiyagaan natin, at least one hundred percent merong bumabalik sa atin at hindi mawawala. Okay? Pero yung mga ganito, nako, huwag na lang, better na huwag nyo nang subukan. So, ayun lang, sana po nakatulong sa inyo yung ating uh, honest review. Sana nakatulong ito, lalong-lalo na sa mga nagbabalak. Ayan, na sumali sa mga ganitong klase ng mga scam company. Ayan, pero mag-research talaga tayo. Research tayo ng todo bago tayo magsunog ng pera natin, guys. So, if you think na nakatulong, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!